Six out of six ako nung ano, Santa Ana, Cagayan. Huwag niyo kakalimutan mag-self-toss. Pinaka-importante sa lahat yun, mag-self-toss kayo. Hanggat kaya nyo mag-self-toss, lagi ako nagbibigay. Lalo na pag dumating yung ibon, binibigyan ko na ito. Dalawa. Pagdating sa hapon ng linggo, nagbibigay ako ng bee pollen. Ayan, ito yung ano ko, first overall dito sa area namin sa B B C. Unang sali ko. Tapos sa main, out of nine thousand birds, uh, pang thirty-seven siya overall.
Ito mga kalapatids, oh.
Itong ibon na to.
Hindi maganda-ganda pala na parte na to sir sa pa, ano to, matira matibay ano.
Oo, kas-, ano to, kasali to sa ano, uh, Patibayan. Tapos dito sa area namin, kasali din siya sa ano, uh, K O two hundred, K O five hundred. Sa pooling din kasali din to.
Ayos to mga kalapatids, oh. Anong baseline naman ito sir?
Ito sir, ano din to? Uh, ano din to ni Bulag, anak niya. Kasi yung tatay nito, namatay na kasi sa akin.
Relate din sa kanya.
Vandenbroek naman yung line ng tatay nito.
Sayang ano.
Oo. Bali ano to eh, two times na kasi to ng ano, doon sa Santa Ana.
Ah, balik na siya.
Balik na siya. Unang lipad nito, kasi kasabay siya nung isa, yung babae kanina na pinakita ko. Bali, ang nangyari doon, three points siya, pero clock siya ng Santa Ana. So, ang ginawa ko dito sa ibon na to, sabi ko, sige, re-entry ulit kita. Baka ano, kasi nga na, na, napeste yung mga ibon ko eh. Nagugot ako ngayon ng mga <laughs> finisher ko. Siya, isa siya sa kasama doon. Tapos yun, yun na nga, first lap, kasi siyempre, yung, may paborito tayo eh. Kaso hindi ko siya, pinahayaan ko lang siya mag-clock na mag-clock kasi nga, nung nakaraan, three points lang siya eh. Tapos yun, nagulat ako nung, nung huli, nung ano, Aparri, pahirapan talaga. Siya yung nag-ano sa akin, nag three clock.
Oo, kasi nung smash race nung Aparri sir ano.
Oo, smash race, sobrang ilan lang, ilan lang nag-clock nun. Out of ano, six thousand birds ata, ano lang, four hundred plus lang, kasama na young bird, old bird, may mga butas pa dun. Tapos yun, Aparri, doon ko na siya tinayaan. Ulit. May kasama siya, isa rin, yung nag-third overall na young bird. Dalawa sila yung nagbigay sa akin naman ng magandang premyo din sa trophy.
Ay di gaano ka kasi sir nung dumating yan galing last lap.
Sobra kasi ano eh, yung sumali ka sa ganong kalaking ano, club, sobrang dami yung naglalaban. Isa ka sa ano, sa nanalo, nag-showbird ka pa. Sobrang ano, masaya. Masarap sa pakiramdam kasi sobrang iba yung binigay talaga na saya sa akin, sa ano, excitement ng araw na yun. Kasi kakabahan ka talaga kasi sobrang hirap ng karera. Saka tayo magaling doon sa, sa club na yun. Tapos isa tayo sa pinalad na nanalo. Yun ang maganda. Bali, yung history ko nung nakarang ano, nas, uh, Santa Ana Lap, bali anim silang hinagis ko. Tapos anim din silang umuwi sa akin nung time na yun. Kaya sobrang tuwan-tuwa ako nun. Dalawa silang nag-clock, tapos dalawa yung pumarte sa akin. Pero masaya kasi six out of six ako nung ano, Santa Ana, Cagayan. Kaya sobrang ganda nung pauwi ko ng araw na yun.
Ayos. Ayos din yung mga kalapatids, kahit, kahit smash race, talagang nag-uwi ang lahat.
Hmm, yung mga ibon ko nung time na yun. Kaya sobrang ano, yung mga tropa nga nagugulat kasi Umuwi silang lahat.
Parang sir, parang sir, parang binasic lang isang Santa Ana ano.
Kumbaga, oo, sabi nga nila parang ano lang daw, parang training lang daw sa ibon ko yung <laughs> ano, yung Santa Ana nung time na yun. Hindi ko rin akalain na ganun. Siguro nasa pagkondisyon din siguro. Pag-prepare ng ibon, kaya ganun.
Yung anim na yun, may mga asawa.
Bali yung anim na yun, meron dun may asawa, meron dun na wala. Talagang ano lang, kondisyon lang. Tapos, uh, prepare lang siguro talaga nung ano, last lap. Kaya, yung nag-clock, yung isa doon, yung kasama nito na, na pumarte rin, na nag, nagkaroon din ng premyo.
Tapos yung nag-lock, sir.
Sobrang bata no, six months old lang yung ibon na yun. Naka-young bird yun sa B B C M, pero nabutasan na siya ng isa. Pero pumarte pa rin siya dito sa area namin. Tapos nag-lap winner naman siya ng Aparri.
Mo, ayos ano.
Oo, oh, yun.
Ito mga kalapatid, so. Pumarte niya ng B B C M, last North, sa hirap ng karera. Hindi gagawin mo ng breeder yan, sir.
Eight lap. Oo, oh, bali naka-prepare na to. For breeding talaga to.
Saan mo naman balak ipares yan, sir?
Bali, ipapares ko siya dun kay ano, kay Shashna. Dun ko siya balak ipares.
Ah, sa winner mo na ibon.
Oo, yung kanina na nanalo din ng malaking premyo. Siya naman, sila naman pagbabanggayin ko.
Yan. Ito mga kalapatids, abangan natin to. Gagawin ng breeder ni sir. Sana magtamasa yung mga anak kay sir.
Bali itong ito ito naman yung isa na ano, nagbigay rin sa akin ng panalo to. Itong ibon na to. Itong ibon na to, six months old to nung, nung nililipad ko ng North kasi nadisgrasya kay mga ibon ko nung nakaraan na na peste. So nakailang breed ako ng North. Naka-young bird to sa B B C M, isang isa lang binutas ito. Bali third lap, third lap siya.
Saan lap, sir? No, third lap.
Pero seven points siya. Ah, six points siya kasi ano, kasali siya sa ano sa seven laps na fundraise ng B B C M. Tapos nag-clock siya Aparri saka Santa Ana. Tapos nag-lap winner siya sa area namin ng Aparri.
Oh, ito yung mga kalapatids, so, sa mahirap na karera pa siya nag-clock sa Aparri tsaka Santa Ana. Sayang yung ano, ano, nabutasan. Ba't anong nangyari, sir?
Ah, possible kasi sa dami ng ibon, nahatak siya. Nahatak kasi umuwi rin siya nung araw na yun eh. Hindi naman siya ano, hindi naman siya ganun kahirap. Third lap siya na ano, sabi ko nga kung hindi sayang, ang laki din sana ng parte kasi young, naka-young bird to sa B B C M.
Sayang ano.
Eh, ilan lang nag-clock sa B B C M na young bird, so kung hindi siya nabutasan, parte rin siya na siya doon. Pero masaya pa rin kasi nag-third overall siya sa area namin, young bird.
Ito mga... Oo nga, ito, ito mga kalapatids, so.
Tapos lap winner ng Aparri.
Hindi yan, sir, gagawin mo na, gagawin mo na ring breeder.
Bali ano, ah, uh, lilipad siya ulit siya sa ano, sa North. Lilipad ko siya ulit.
Ah, iuulit ni sir. Nabitin ka, sir, ah.
Oo, oh, ulit. Oo. Bali ano to, ah, uh, magkapatid sila nun. Yung isa naman, nabutas, two points naman siya nabutasan. Pero umuwi rin na sa Santa Ana kaso nabili na <laughs> kapatid nito. Pero siya, ililipad ko siya ulit.
Ah, ito. Ito mga kalapatids, so, batang-bata, pero dumulo.
Mm.
At nanalo. Yan, congrats kay Sir Jun. Yan, ikaw po pala, sir, kapag derby na, anong diskarte mo dito sa loop mo?
Ah, uh, bali, pag derby talaga ako, kailangan talaga sa ibon, tutukan mo talaga. Kailangan pagka binasketing mo sa ano yan, sa first lap or sa karera, dapat kondisyon na kondisyon ibon yan. Kailangan one hundred percent na binigay mo lahat. Talagang bibigay nila rin sa'yo yung pag-uwi nila. Hindi ka nila bibiguin. Yun talaga. Saka ang pinaka-importante, pagdating ng ibon, Linggo, Lunes pa lang, okay na yung ibon. Martes, Miyerkules, kumbaga ano na sila, parang walang nangyari. Kailangan ganun yung gagawin mo. Kasi pag once na ang ibon mo Miyerkules, parang ano pa rin, malamya pa rin, may problema pa rin sa dumi, hindi buo yung dumi. Ah, yun, mangamba ka na dun kasi talagang ibig sabihin may problema pa yung ibon mo. Pero kapag ka Lunes, goods na yung dumi, malakas na sila kumain, tapos yung parang gusto na ulit nila lumipad, ibig sabihin kondisyon na kondisyon. Tama yung ginagawa mong kondisyon sa ibon.
Yan, maraming salamat, Sir Jun. Pero ikaw, Sir Jun, pag derby na, ano yung madalas mong magamit na supplements dito sa loob mo?
Ah, sa akin, pang kondisyon ko lang naman ito. Victory. Victory pills yan. Lagi ako nagbibigay. Lalo na pag dumating yung ibon, binibigyan ko na ito. Dalawa. Bibigyan ko na ito ng dalawa sa pagdating, tapos sa hapon ulit isa. Tapos pagdating sa hapon ng linggo, nagbibigay ako ng bee pollen. Yun. Pagdating ng kinabukasan, Lunes, B twenty-two naman yung binibigay ko. Ito naman. Para mas fully recover sila yan, B twenty-two. Bibigay din ako niyan. Tapos yun, paulit-ulit lang. Tapos ano, probiotic. Di nawawala sa akin yung probiotic sa honey. Saka yung nabibili ko online na ano na uh, electrolytes with ano rin yung with probiotic. Yun lang ginagamit ko. Saka sa basketing ng ibon, yung ano, Vitaboli. Ito. Vitaboli.
O, mga kalapatids.
Ito lang yung ginagamit ko yan, Vitaboli.
Ilan binibigay mo, sir?
Ah, uh, pag ano, pag first to third lap, isa lang yun sa Friday. Tapos pagka uh, fourth to six, yun, dalawa na siya. Umaga sa hapon. Saka may kasamang victory yun. Yun yung ginagawa kong kondisyon lang. Ano naman, swak naman, gumagawa naman sila sa akin. Kumbaga, hindi ako pinapahirapan sa pagkondisyon.
Yun, maraming salamat, sir. And sa mga gustong sumubok, ayan, pwedeng pwede niyong gayahin. Yan, maraming salamat kay Sir Jun at na
Oh. Saka ano pala, sorry, baka makalimutan ko. Huwag niyo, huwag niyo kakalimutan mag-self-toss. Pinaka-importante sa lahat yun, mag-self-toss kayo. Hangga't kaya niyo mag-self-toss, kahit mga thirty forty kilometers gawin niyo. Kasi yun ang pinaka-importante. Yun ang ano, sikreto talaga sa pag-iibon, mag-self-toss kayo. Yun lang.
yun, thank you, sir. Ayan, sir, tingin mo gaano kasaya sa pagkakalapati?
Sobrang masaya kasi kapag umuwi ako galing trabaho, dito agad diretso ko eh. Talagang tinecheck ko sila kasi nakakawala sila ng pagod, nakakatanggal ng stress. Kumbaga, pag problemado ka, umakyat ka lang sa loob mo. Makita mo lang sila malusog, masaya, ah, kondisyon yung mga ibon mo. Parang mawawala yung pagod mo.
Kumbaga, saka ano, ah, yun, so, pagkagandahan din kasi suportado din ako ng pamilya ko kaya siguro magaan din yung panalo ko.
Yun.
Yun.
Yan, maraming salamat, sir. Ikaw naman, Sir Jun, anong maibibigay mong payo sa mga viewers natin dyan na hindi pa pinapalad sa karera?
Ah, siguro ano, ah, mapapayo ko lang sa mga newbie o kaya sa mga bagong susubok sa pag-iibon. Ah, kumuha kayo ng tamang bloodline, ah, magpaturo kayo sa mga pagkakatiwalaan niyong panser. Tapos ano, ah, siguro ano, wag sumuko. Kung may kung, kung magkaroon ka man ng problema ngayon, siguro anuin mo na lang, asikasuhin mo kung sa susunod na laban baka yun lang yung kulang mo. Yun lang yung baguhin mo.
Okay.
Kumbaga kasi ang pagkakalapati hindi ano yan, hindi kung ano na yung ginagawa mo, yun na yun, hindi. Nag-upgrade tayo kada lipad kasi lahat ng nagkakalapati nag-upgrade din, nag-iiba, nagbabago. Kumbaga nanalo ka ngayon, siyempre meron din minsan natatalo tayo. Pero dapat wag tayo sumuko. Sa pag-iibon, enjoy lang natin. Pero kailangan siyempre nananalo tayo. Yun ang pinaka-importante.
Yun.
Okay. Uli, ako nga pala si John John Subito, uh, A K A Waray Lop ng North Caloocan. I love this game.
Yun, maraming maraming salamat sa patuloy niyong suporta, mga kalapatids. At siyempre, maraming salamat din kay Sir Jun. Yan, sa pag-unlock na makapag-loft visit sa kanya.
Thank you din, sir. Thank you din.
Yan, sir, baka pala may mga gusto kang shoutout dyan.
Ayun, uh, shoutout nga pala sa ano sa team ano, Team Talmac saka Team Barangay Tagay. Saka sa mga tropang kalapatids, saka sa ano, pamilya ko, sa Subito family, sa Waray Lop family. Yun, uh, enjoy lang natin tong laro na to. Yun.
Yan.
Suportahan nyo rin si brother sa pag-vlog, yun, support nyo.
Yun, sana. Yan, salamat, salamat. Ayun, salamat sa patuloy yung suporta. At siyempre, shoutout sa inyong lahat. So yun, at abangan nyo pa yung mga susunod kong follow visit. Yan. Keep watching and God bless you all. Thank you. Yan.